Talamak online ang mga nag-aalok ng mabilisang pagproseso sa iba't ibang dokumento, gaya na lamang ng P S A birth certificate, medical certificate, o kaya naman ay mga dokumentong kailangan para sa pagpaparehistro ng inyong sasakyan o pagkuha ng inyong lisensya. Mahigpit na paalala ng P N P Anti-Cybercrime Group, huwag papaloko sa mga ganitong pangako o alok dahil maaaring modus o scam lamang ito. Gaya na lamang ng nahuli ng P N P A C G sa kanilang naging operasyon, kung saan arestado ang isang twenty-seven anyos na babae sa isang mall sa Mandaluyong City dahil umano sa pamemeke ng annulment papers sa halagang forty-five thousand pesos. Ayon sa investigasyon ng pulisya, Agosto ng nakaraang taon nang magsimula ang transaksyon ng suspect at biktima sa social media, kung saan may mga advertisement pa ang suspect na nagpoproseso ito ng annulment papers. Nakapagbayad na umano ang biktima ng paunang twenty thousand pesos at inendorso pa ang hinihinalang scammer sa kanyang kaibigan na agad ding nag-down payment. Gumagamit ang biktima ng mga template mula sa korte, kaya nang ipacheck niya ito sa Caloocan Regional Trial Court, napag-alaman niyang peke ang mga dokumento. Naharap ang suspect sa kasong paglabag sa Article one seventy-two ng Revised Penal Code o falsification by private individual and use of falsified documents. Maaari itong makulong ng apat na buwan hanggang anim na taon at pagmultahin ng hindi lalampas sa isang milyong piso. Sinampahan rin ito ng kasong paglabag sa Article three one five ng Revised Penal Code o yung swindling o estafa. Maaaring makulong ang suspect ng anim na buwan hanggang anim na taon, depende sa halaga ng kanyang nascam. Kung mayroon pa kayong nakitang ipinagbabawal na akto o kaya naman ay mayroon kayong reklamo, itag nyo kami sa D Z R H. Hoy! Bawal yan!
Ang mga maling gawain
Atin ang pansinin para hindi na ulitin.
sa D Z R H.
Rich!
Hoy!
Bawal yan!